Hello guys! Another day and another vlog na naman tayo, guys. So, hapon na dito sa Hongkong and malamig. Malamig na naman. Yung tinago mo na yung ano mo, yung mga pang-winter mo dati, tapos ilalabas mo na naman ulit. Kasi biglang lumamig, guys. Siguro natutunaw yung snow ng ano, sa mga kalapit na ano, bansa dyan. So yun, malamig naman. Lalo na kahapon, sobrang lamig. As in. Tapos nung linggo, nung nag-off kami, ay grabe. Ang lamig sobra. So ngayon, medyo carry lang. Kasi pag nasa loob ng bahay, parang warm siya. Pag nasa labas ka talaga, malamig. Kanina, nasa labas kami ng alaga ko. Feel ko yung lamig. So yung pampalipas ng oras, nagmamarinate na pala ako dito, guys. So, yan. Ayun. Marinate ako ng manok. I-grill ko yan mamaya. Tapos yung gulay, binabad ko na din sa tubig kasi gusto ng mga Chinese. Yung gulay, ibabad mo ng mga 30 minutes. Tapos limang banlaw ba? So, tapos ko na yan, magkakape ako. Ito guys, bagong bili ko tong kape. Hindi ko siya kilalang kape. Parang kape to ng mga Indonesian. Tama ba? Or ng ano, ng Chinese. Kasi Chinese yung sulat eh. Pero, natry ko na siya na bukas na. Oh, bukas na. 25 yung laman niya, tapos 25 din yung bili ko. 25 HKD. So, parang piso lang. So, yan. Natry ko na yung dalawa. Masarap siya, guys. Hindi matamis masyado. So, yan. Gusto ko yung lasa niya. Kaya medyo ito na muna yung kakapihin ko. Sana meron ulit. Doon ko to nabili sa Japan Japan doon eh. Sa baba ng building na to. So, yan. Magkape tayo, guys. Init na ako ng tubig.
Meron naman pala ako ito guys, tsaa. So alam nyo naman yung ganitong label. Lipton. Umiinom lang ako niyan pag medyo bloated yung tiyan ko or masakit. Pangpaano ko yan, parang pampakalma yan ng tiyan ko. Pero kapag ano, more on kape talaga ako. More on kape. Kape talaga ako guys. So, asan na ba yung baso ko? Ito yan. Yung isang baso ko na maganda, nabasag. Nakalimutan ko, tinabi ko sa mesa. Tapos, paghila ko ng towel, nakasama, pak, basag. Pero sa amin sa Pinas, ang dami kong baso guys. Mug pala yung ganito. Kasi nga, mahilig ako sa kape. Mahilig din ako sa mug. Parang sarap-sarap kasi magkape kapag maganda din yung mug mo. Kasi mag-eme-eme kang ganun. Yan. Mabango din siya guys, oh. Mabango. Pag dito lang ako guys sa bahay, nagba-vlog-vlog. Siyempre nahalata nyo yan, oh. Wala akong kilay guys, kaya pagpasensyahan nyo na parang alien yung ano, itsura ko. Wala akong kilay guys, manipis lang talaga yung kilay ko. So kapag linggo naman na nagba-vlogging ako, siyempre lalabas ka, alam naman hindi ka man lang mag-ayos. So nag-ayos tayo. May drawing yung kilay ko niyan. At ako lang ang gumagawa nun guys. Hindi ako nagpapakilay. Ako ang nagdo-drawing niyan. Makikita niyo yun sa mga last-last kong video. Mahalata niyo yung kilay ko makapal. And nagkikilay din ako guys kapag nasa off ako, racket-racket din. May bayad din yun guys. Pero pag mga friendly mo, syempre alam na this. Ganon. Free na sila. So, yan. Medyo ano naman tayo, inambunan tayo ni God ng marunong gumuhit-guhit. Guhit-guhit ng ganyan dyan. So, yan. Lagyan na natin to ng mainit na tubig. Wait lang. So, ayan na.
Tapos pag nilalagyan mo siya ng tubig, yung aroma niya as in mabango. Aroma, tapos mabango. Parang parehas ah. Hindi ko siya pinupuno guys para matapang. Yung matapang na kaya kang ipaglaban. Charot! Nag-inarte na naman si Manay nyo. So, haluin natin. Okay-okayin natin to. Hindi ako nakita pang ano. Ito na lang. So, yan. Bango. Guys, pasubscribe naman sa aking YouTube channel and pa-like na din. And ano na din, ano ba? And sa YouTube channel ko, pasubscribe. Nabubulol ako. And sa Facebook ko, pa-follow. Yan. Diyan sa dalawa, lagi ako nagba-vlog dyan. And may TikTok din ako, guys. Lahat yan naka-public. So, follow and subscribe na din, guys. Bago pa lang akong content creator, guys. So, nagsisimula pa lang. So, sa nakakaalam dyan na kumikita na ako, wala pa po, guys. Facebook, meron ng konti pero hindi pa pwedeng withdrawin. Hindi pa yung sapat. And trinay ko tong YouTube kasi lahat dito sa Hong Kong, lahat na yata nagba-vlog. So, pakisabay tayo sa trending. And parang ano ko na din, fashion-fashion ko na din ang umarte-arte dito sa harap ng cellphone ko ba. Walang hiya kasi ako, guys. So, yun. Pagpasensyahan nyo na pag minsan para akong tanga. Yan. So, yun lang guys for today's vlog. Magandang araw sa lahat. Kape tayo guys. Pa-follow, pa-subscribe naman guys. Yun lang. Bye-bye!